Kung atong tanawon ang dagan sa atong nasod karon, pwede kita nga mapurdoy ta tungod sa kadako sa atong utang. Nya maparehas din ta sa Venezuela nga purdoy gyud. Ang mga dato, sibat na kay pwede mo sila moadto sa laing nasod, pero ang mga pobre gutom, nag-unay na tungod sa ka krisis, tungod sa kalisod. Atong tanawon ning kuan na video ni Mayor Magalong, dating military official.
Look at the trend now in our country. 2016, bagong presidente si PRRD. Ang national debt natin was at 5.9 trillion. You can go over it sa kanyan, Department of Finance. Bagong administration, 13.4. 2023, 14.6. 2024, how much was our national debt? 16.04%. Ang projection was 15.58. Hindi nangyari. It was 16.04%. At the end of 2024, January, it was already at 16.31 trillion. The projection this year, at the end of 2025, is 17.38 trillion. Isipin mo, in just a matter of 8 years, na-triple kagad yung utang natin. Na natin yung ating national debt. Isa rin yan is that dapat natin kinoconsider because that will spell who we are and what will happen to our country 10 years from now or 15 years from now. Venezuela. What happened to Venezuela? In 2014, bigla siya nag-declare, "We're not capable of paying our debts anymore." In just a matter of one week, hyperinflation, grabe yung hunger, poverty went up, crime went up, people were killing each other, ang taas ng bilihin, people were throwing away their money because it's useless. Sino unang umalis? Yung mga mayayaman na mga korap na mga politiko na nagnakaw ng kanilang pera, pera ng taong bayan. Yan ang unang-unang umalis. Naiwan ngayon tuloy yung mga tao, naghihirap.
Aron dili ta mapareha sa Venezuela, atong gamiton atong katungod sa pagbutar sa mga maayo nga mga kandidato nga dili sila, wala sila ni sakay sa pamaagi karon. Dagko kayang kwarta nga nawala tungod sa ilang ambisyon mahimong presidente. Ang atong butaran kadtong makabara nga dili mapadayon ang ilang mga datang mga plano. Butaran ginato tanan ang PDP Laban. Bisag si Quiboloy og di ka ganahan ni Quiboloy, butar gyud kasi di nimo ganahan dia. Ug kadtong namirma, di ginato to butaran kay nisabay man sila sa dagan sa panggobyerno karon nga padulong tas pagka lugmok. Mura na, aron maluwas pa nato atong nasod nga di ta maparehas Venezuela.